Parang masarap magbulalo ngayon.
Oo nga.
Sa Tagaytay.
Hindi.
At Starbucks Tagaytay.
Mm-mm.
Ah, sama ka.
Tama.
Ah, sige. Pag ito, na-shoot mo, sasama ka. Oh, oh, sama mo na, boy.
Nalaglag na.
Tanggal muna natin. Ayaw matanggal, pare. Ayaw. <laughs> Nakapakat. Napakalit kasi butas ito, guys. So, saktong-sakto lang. Wait lang, ha. Okay na, okay na. O, sige, pag ito na-shoot mo, sasama ka. Pag di mo na-shoot, di ka sasama, ha. Ha? O, tutok mo mabuti para makasama ka, okay?
Okay.
Uy, munti ka na, pero di na-shoot, hindi ka kasama. <laughs> Bye-bye! At ayun na nga. Nandito nga kami guys sa Mahogany Market Bulaluhan twenty-four hours tumbukas at dahil hindi na-shoot ni Duday, hindi siya kasama. Nagulat nga ako dito guys kasi sobrang dami kumakain. No? Makikita nyo naman sa daan. Tapos dikit-dikit talaga yung bulaluhan dito. Talagang hanap ka na ng pwesto na may papwestuhan mo na maluwag. Kung ilan man kayong kakain dito. Ayun no, dito tayo ngayon sa bulaluhan. Kaya naman iyan, o-order na nga tayo ng bulalo na swak na swak sa budget guys. Mura lang mga bulalo dito. Tapos only ano pa, kape. Ayun o, tamang kape lang dito si Kyla Model. Uy, sana all. Oh, grabe, ang galing ah. At ayan, at bibigyan din ako ng jowa ko.
For you, my love.
Ayun. Kaya naman, itry na natin tong unli kape dito. Grabe, sobrang unli kape. Sobrang palpitate talaga to.
Papa, try mo na. Pag nagustuhan mo, tawagin mo lang ako.
Ah, sige. Ano, tropa? Inabutan pa nga tayo dito ni tropa ng ano, espasol. So itatry natin tong espasol na to kung malupit ba ang lasa. At pagtikim ko guys, hindi siya yung nabibili natin sa may ano, basbas. Yung puro harina. Good siya guys, masarap. Ayan, titikman din ng aking jowa. Kung goods, makikita nyo naman di ba sa itsura. Goods sa goods talaga itsura niya. Kaya guys, pag napunta kayo dito, itry nyo na din tong ano, espasol. Good siya, good. At ayan na nga ang kanin ng buhay. Isa-isa nang nagdadatingan ng aming mga in-order. So ayan, gagawa muna tayo ng sausawan ng ating bulalo. Syempre, at ayan na ang bulalo ng buhay. Grabe, ang sarap. Ito pa ang isang masarap. Itong tawilis. Grabe, first time kong natikman to at sobrang sarap pala nung tawilis na to. Oh, ito pa ang isang bulalo. Grabe, dalawang bulalo yung in-order namin guys. Kasi madami kami. Ayan, oh, solid. Grabe, ang sarap nito, bulalo. Sa malamig na panahon, hihigupin. Ito, try muna natin tawilis. Pagkagat natin guys, dito ko napatunayan na napakasarap pala nito talagang tawilis na to guys. Naadik nga ako dito eh. Sa tawilis. Oh, isa pa. Bite ulit. Uy, grabe, ang sarap. Masarap talaga siya. Isama nyo to sa kakainin nyo. Ano pa nga ba ang next? Siyempre, higupin na natin ang mainit na sabaw ng bulalo. Uy, bulaloy, sinusotsot. Yun yung mga gusto natin, yung sinusotsot. Oh, tawilis pa rin. Ang sarap talaga nito, legit oh. Kaya talaga napapakain tayo na napapakain eh. Oh, ay.
Sarap food trip itong tawilis. Ang sarap ng combination niya. Bulalo tapos tawilis. Oy, grabe. Kaya naman yan, pumudrip na tayo. Kung nanonood ka, I suggest pumudrip ka na din. At kung di mo pa natatry ang mga bulalo dito sa Tagaytay, it's a sign para mag-aya ka sa iyong mga tropa para pumunta dito sa may Tagaytay at magbulalo. Ay, grabe. Ubos ang aking food trip at busog na busog na tayo, no? Eto, tamang sabaw lang siya. Solid, solid na solid ang kain natin dito. Ayan, tamang higop pa sila. Ako, okay na. Solved na ako, guys. Dahil nga nasarapan tayo dito sa espasol ni Kuya sa papritis niya, eh, napabili tayo, no? So, bumili tayo kay Kuya ng espasol. Grabe, may pasalubong na tayo. Pwede home credit yan, no, Kuya?
Pwede.
One year to pay.
Mukhang mapapasama ako sa vlog mo, sir.
Anong pangalan mo, kuya?
Kuya Rico.
Kuya Rico. Solid nga dito si Kuya Rico, guys, kasi nagkatuwaan sila na ito ni Pau Pau, no? Sabi papautangin daw siya, katuwaan lang, i-gcash na lang daw pag uwi kasi walang dalang pera si Pau Pau eh. Ayan, oh. Oh, sige, katuwaan lang. <laughs> Ay, grabe, lakas mag-trip ni Kuya Rico. Kaya naman ayan, dahil solved na kami at nabili na namin itong espasol ni Kuya Rico, eh babatsi na kami. Ayun, oh, sinakautang. Oh, sige, mamaya bayaran mo. Hindi, joke lang guys. Babayaran din namin agad yan. Kinuha niya yung number para mabayaran na agad itong espasol ni Kuya Rico.
Salamat sa pautang. <laughs> Yan, Ricardo nga. Ito nga siya.
Siya nga si Ricardo. Si Kuya Rick. Kuya Rick, sent na.
Ayan guys. Shout out sa'yo kuya. Love you.
At ayan, dahil tapos na tayo magbulalo, ang next naman natin gagawin ay magkakape sa Starbucks Tagaytay. Isa to sa mga pinupuntahan dito ng mga tao eh, Starbucks Tagaytay. Kasi solid yung view, malamig, at masarap yung kape. Lasang Starbucks. Pero tingnan nyo na may itsura ko guys. So nakapambahay lang at talagang giginawin ka dito kasi malamig eh. Di, kaya naman natin lamig, saktuhan lang. At first time ko nga pala makakapunta dito guys sa Starbucks Tagaytay kasi di naman tayo madalas dito. Ayan, sa Starbucks na tayo. Ayan yung logo. Grabe, first time ko makapag-Starbucks. Medyo may pila lang pero mabilis naman kami nakapasok. Ayan, o-order muna kami syempre bago kami humanap ng ano namin, ng spot. At ayan na nga, pupunta na kami sa aming pupwestuhan. Doon kami sa labas pwesto guys para maganda yung view at para malamig ang simoy ng hangin. Magpapasko na! Ang lamig na ng hangin eh. Dito tayo sa labas guys, pwesto. Medyo mabango lang yung amoy dito. <laughs> Kasi nag-uulan eh. Pero ayan, kung gusto mo mag-relax, nakaka-relax naman talaga yung mga makikita mo dito, yung tanawin, ayan no, yung parang city lights, yung mga ilaw-ilaw para Christmas light. Ay, grabe, magpapasko na talaga. O, ayan, ito pa isang gagawin nyo dito, mag-picture-picture. At ayan ang ating uh, magandang tanawin na makikita nyo po, mga idol. <laughs> Ay. Ayun na nga, at ito na, at dumating na nga ang ating order ng buhay, ang mga pastry chef. De, joke lang, mga ano to, mga tinapay. Yan na, okay na yung tinapay, ang sasarap. Di ko alam kung ano mga uri ng tinapay ito, pero parang ang sasarap nila. Kaya naman, ayan no, natatakam na tayo at puputrip na tayo kasi Dumating na rin ang ating kape. Talaga pagtaas magbulalo, magkakape. Grabe, solid yung lakad eh, no? Sulit na sulit. So ayan, hi muna kayo sa vlog. You know, ipapatry nga natin sa jowa ko etong tinapay na to. Di ko alam tawag sa tinapay na to, pero masarap siya guys. Halos lahat naman ng tinapay dito masasarap eh, no? Ayan no, tamang food trip na naman tayo. Walang kabusugan yan. Pagtaas magbulalo, F T naman dito. Grabe, talagang mananaba. At syempre, cheers muna tayo dyan sa mga coffee lover. Ayan, okay na. Tapos na kami magkape.
Okay na, uwi na kami guys. Pagtaas ito.
Kung umabot ka sa dulo ng video na to, eh huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, at mag-subscribe at mag-follow kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye! Peace!